Magandang morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor, Kalingap Partners, mga Northern Samar. Ayan, salamat po, mga kalingap.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Ate Rosa, napakainit na hapon, ano? Tara, lapitan na natin si Kagawad. Mga kanaynay, mga Kalingap Partners, kasama po natin ngayon si Kagawad Ricardo Dulay. Nandito po tayo sa Barangay Hibulwangan, Catarman, Northern Samar din, oo. Mga kanaynay, si Kagawad Ricardo po ay may matabang puso para po doon sa mga nangangailangan ng tulong. Kaya po nandito tayo ngayon dahil may nirecommend po siya na sa tingin niya po ay kailangan nating mabisita at matingnan, makumusta. O sige, mga kanaynay, samahan niyo po kami ni Kagawad Ricardo. Tara, Kagawad, puntahan po natin. Magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon din.
Pwede pong maistorbo sandali?
Opo.
Okay po. Pwede pong pumasok?
Sige po.
Okay po. Mga kanaynay, samahan niyo po kami. Saan po tayo pwede mag-usap, Nay?
<laughs> Pwede
dito? Sulod. Siguro, pwede rin.
Sa sulod na la. Pwede liwat.
Po. Okay po. Saan tayo pwede dito?
Opo.
Okay. Okay. Okay lang ipakita ko yung bahay mo, Nanay. Ano po pangalan ni Nanay?
Ligaya po.
Si Nanay Ligaya. Okay. Ito po yung tirahan niya, mga kanaynay. Ito po.
Titoy!
Okay, dito po tayo, Nay.
Po?
Dito po tayo pwede mag-usap?
Sige po.
Sige po. Nanay Ligaya, ano po apelyido ni Nanay Ligaya?
Nulan po, sa Daraga, Usal.
Ah, si Nanay Ligaya Usal Nulan.
Nulan.
Okay. Ilang taon na si Nanay?
50.
50?
Opo.
Okay po. May asawa po?
Opo.
Ano pong trabaho ni Mister?
Adto parag-uma la. Nanginadlaw.
Okay. Nanay Ligaya, andito po ang The Great Team Waraynon sa barangay nyo. Pakilala po muna ako. Ako po si Kanay Nice. Kung tawagin ng team namin, The Great Team Waraynon, Edna Condor po.
Ay, oo.
Opo. Galing po kami sa barangay hall at isa ka po sa na-recommend ni Kagawad Ricardo.
Opo.
Kaya po nandito kami ngayon.
Opo.
Okay. Kumustahan muna tayo, Nanay, ha?
Sige po.
Dali. Nanay, Sa tingin mo po, ang sitwasyon mo po ngayon, pagkakaalam ko kasi kay Kagawad Ricardo, may pinagdadaanan kang, may iniinda kang sakit.
Opo, ito po. <laughs>
Pakita lang natin, Nanay, ha? Okay, yan po, mga naynays. Oo, mga Kalinga partners. May goiter po si Nanay Ligaya. Ilang taon na po yan, Nanay?
Sali nag-start ini, kuan, 2006.
2006.
Sali 18, mag-i-18 ka, mag-i-18 ak bata.
Oo. So, 18 years na.
Opo.
Oh. Ilang beses ka na nagpa-check up dyan?
Nagpa-check up parang tulo ka, ay, upat ka beses, pero an kuha, nakukuha ko nito sa dugo la.
Oo.
Tapos diri ak nakakakuan kon kay pag ipapaibot ko sa doktor, sugad, kuan man kuno, waray man problema sa dugo. Pero an ini la nga akon kuan problema, ini nga akon bukol kun ano.
Nano man an findings san doktor siton sa imo?
Waray pa kuan kay waray pa kuan check up gud nga. Siyempre,
Diri kay once nga magpa-check up ka, di ba, explain man sa doktor kung nano imo sitwasyon, kung hypo yan, or kung nano nga klase nga kuan, thyroid.
Waray man pa pagkuan siya sa akon kung thyroid or kuan. Kaya ngani bago nira, pagkuan kuno otro, kasi la sa kapakuha, dugo.
Oo.
Tapos, niyan kay waray ak pa kuan kay siyempre, ak kwarta di ba kakuri.
Oo.
Ito nga diri ko na didiretso ak pagpakuha. Yun na nga natak request yan.
Ah, ibig sabihin ito mga request sa doktor para sa laboratory, di mo nahihimo.
Hindi ko na kuan.
Ah, okay.
Ito niya na nga, waray pa kakuan kay ada ngani ak request, waray ko kakuan kay na-expired na liwat kay.
Oo.
Siyempre, kamahal di ba yan na sa pagkuan sa gasto sa pagkuan kuno ito, laboratory, tas kuan, ito nga.
So, Nanay Ligaya, kung halimbawa may willing tumulong sa'yo sa check-up na sponsor, willing ka din?
Willing gad ak magkuan po sa
Okay. So, ito po ang proseso natin, Nanay Ligaya. After ko po ma-upload ang video mo, tapos may sponsor na tumawag para balikan ka para sa check-up, babalik po ako dito.
Sige po.
Yun po ang process namin.
Sige po.
Oh, so, yun na lang po. Pag bumalik po ako dito, ibig sabihin, may pang-check up na po tayo niyan.
Sige po, salamat.
Sa ngayon, Nanay Ligaya, anong nararamdaman mo?
Kuan man la, wala man, waray man ak nakukuan sa sugad sa pagkuan ba ito, nakaanak, okay man siya. Ang problema ko la, ini nga bukol kun nano sini, kuan nga.
Kun nano gud an cause kay nano kay yaon. Karag mo la, gusto mo lang malaman kung ano talaga yung yeah, sa loob.
bukol nga Sa loob.
Oo.
Pero sa pagkuan man ito, paglaba man pagkuan, natural man, normal man la.
Hindi ka hinihingal?
Di man.
Hindi ka nagchi-chest pain?
Dahil may time na nagkukunta ba kasing-kasing.
Ah, okay, may chest pain pa din.
Oto, parang may time nga sudsit, pero may time naman nga diri. Tapos, ak dugo kasi parang diri, naabat ak ngani nga medyo naglo-low blood ak dugo.
okay,
Mito na nag-spin ak kasing-kasing. Pero kun normal man ngani ak dugo, okay man.
Okay man liwat.
Akong kuan sa Ito nga.
Okay. So, maliban doon sa yung sinasabi mo ngayon, wala kang ibang nararamdaman. Yung hingal, wala naman.
Waray naman.
Okay. Oh, pero willing mong magpa-check up para malaman mo lang kung ano talaga yung magiging findings ng doktor.
Opo.
Okay.
Ito na, ito na rin ko mahibaroan kung nano yun, kung thyroid. Kay kung nano desisyon nira, makuan gad kay maupay ngani ito nga makuan ko akon kuan kung nano nga sakit.
Ilan anak mo, Nay?
Apat.
Apat? May mga asawa na? Mga estudyante pa?
Elemental, ay, high school pala.
Ah, puro mga estudyante?
Opo.
Okay.
Panganay kasi 18 pala edad. Kuan, an ikaduha, 16, mga bata pa kay.
So, nasa poder mo pa lahat? Wala pang may asawa?
Waray pa po.
Okay. Sa ngayon, Nay, sa tingin mo, kung makakabalik ako dito, kung halimbawa may sponsor na magpabalik agad sa'yo, ano sa tingin mo, maliban doon sa check-up, ano sa tingin mo yung pinakakailangan mong tulong?
Kay ano, kuan ko sa kasawa, kari ko, kun karadam ka nagsuad nga pagpa-opera kuno. Ako man giniisip, kung magpapa-opera ak, nga digtay pa kabataan na, ako pa nanginginano di sa balay, tas ito nakasawa, nanginginadlaw. Kami nga duha ang nagkukuan sa amon paghanap buhay. Bito nga, baw ko lang magpapa-check up ak lang una, tapos kung halimbawa, talaga, poprosige na, kaistorya ko kasawa nga, kung mag-opera pa o magpapa-opera ak, pero karag ko, pati kami mag-istorya nga duha kay ako nanginano pa sa kabataan kay ang paklat ay elementary.
Okay. I mean, ibig kong sabihin ay maliban sa check-up, sa medical, ano pa yung sa tingin mo kailangan mong tulong? Maliban, bukod doon sa check-up, sa medical, ano pa yung sa tingin mo kailangan mong tulong? Tulad ng pang-araw-araw nyo, sakto ba yung pang-araw-araw? Nakakaraos ba naman?
Kuan, tama-tama gad la man nga nakakakuan man gihapon, nakaraos-raos man, pero
Apat na anak, nag-aaral lahat?
Opo.
Okay po.
Nag-aaral po sila lahat.
Oo.
Doon sa kuan.
So, para sa'yo, yung check-up talaga yung pinakaaasam mo?
The best ko gud talaga.
Ayun talaga yung dapat.
Kay diri ko Ak nakakapa-check up kay hunong sa ak kwarta kulang kay siyempre ak estudyante upa, tapos binulan ko kada bulan, 500. Nya kay ito nga, except man kay elementary, 1.5. Siyempre, ak asawa nanginginadlaw, kulang, medyo nakakakuan, pero restar.
Oh, ibig sabihin ni Nanay Ligaya, mga kanaynay, gustong-gusto niya magpa-check up, pero dahil kulang, hindi kumakasya yung ano, yung pumapasok na pera sa kanila, kaya hindi niya magawang makapagpa-check up. Tapos may apat pa siyang nag-aaral. Siyempre, pina-priority bilang nanay, instinct yan, na priority yung mga anak bago yung sarili, di ba, Nanay Ligaya?
Opo, opo, yan po.
Oh, yan talaga ang realidad sa pagiging nanay.
Opo.
Oo, so ganun na lang, Nay. Sa ngayon, Ang maibibigay ko muna sana sa iyo ngayon sa pagbisita ko sa iyo is meron tayo ditong bigas.
Thank you po. Thank you, thank you, ma'am.
Okay, kunin ko lang ha.
Oh, malaking tulong na po yun sa amin.
Opo.
Thank you.
At syempre, Nanay, mag-thank you muna tayo kay Kuya Val Santos Matubang at syempre kay Ma'am Erica Alcon sa pabigas po. Thank you, thank you po. Sige, Nanay Ligaya, bye-bye na for now, ha. Oo, sana mabalikan agad kita, ha.
Sige po, thank you, ma'am. Malaking blessing po yun.
Pray lang po tayo na sana makabalik agad ako, ha?
Thank you, ma'am.
Okay.
Maraming salamat po.
Okay po. Okay, mga kanaynay, mga Kalinga partners, gusto ko lang mag-thank you sa ating mga butihing sponsors. Of course, Manay Terry Anderson, Ma'am Hawaii, Sis Claire Azan Melanica, Sangkay Alit Lumagbas Bunyol, Ma'am Marcelina Fedorowicz, Sis Bit Jones, Ate Jubeta Belleza Tejero, Miss Irene Biswilan, Sangkay Ima Vlog, Sis Selena Barbosa, Ma'am Hayats, and Sis Janet Galvan Salazar. Thank you, thank you so much po sa inyo. At syempre po, para sa patuloy na paglingap, pasupport po, Kuya Val Santos Matubang and Ate Edna Vlogs. At syempre po, palambing na din po, please support po The Great Team Waraynon, headed by Joey the Great, mga members po, Boy Tabang. Ang inyong lingkod po, Kanay Nice, Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, and Biyaheng King. And of course, Nelson Vlog. Okay, bye-bye na mga Kanay Nice. Napakainit na hapon. Grabe.